Umaga po sa inyong lahat. Isa po sa mga bagay na natatawa ako simula nung maging pari ako ay kapag meron akong kakilala, kaparokya, kaibigan, na lalapit at sasabihin sa akin, "Magbe-bless ba ako sa'yo?" Laging ganun po yung isa sa mga bagay na nai-encounter ko. Lalo na kung yung magbe-bless ay mas matanda sa akin. Malimit na sasabihin, "Father, mas matanda naman ako sa'yo, magbe-bless pa ba ako sa'yo?" Bakit po siya nakakatawa? Nakakatawa sapagkat marahil ang tingin lamang ng iba sa pagmamano ay nakaayon lamang sa edad o katandaan. Pag bata ka, ikaw ang dapat magmamano, at kapag matanda ka, ikaw dapat ang magpapabless. Subalit, hindi naunawaan marahil ng marami sa atin ano nga bang kahulugan ng pagmamano. Ibig kong bigyan ng diin, hindi lamang yung act itself o yung gawi, kundi ano po ba yung kaakibat na katotohanan kapag tayo ay nagmamano sa bawat isa sa atin. Hindi ba't ang mga matatanda naging kanilang kaugalian na kapag magpapabless, kasunod palagi ang mga salitang kaawaan ka ng Panginoon, kaawaan ka ng Diyos. At naroon po yung isang katotohanan na nakukubli sa pagmamano. Magmamano ka hindi dahil mas bata ka, kundi magmamano ka o magpapamano ka sapagkat naniniwala ka na sa pamamagitan ng taong iyong mamanuhan, kaaawaan ka ng Panginoon, kalulugdan ka ng Diyos. At ito rin po ang siyang tema ng ating mga pagbasa ngayong unang Sabado ng buwan na ito. Hindi lamang literal na ang ibig sabihin ng awa ng Diyos ay habag ng Diyos. Hindi lamang po ito isang simpleng awa o habag. Hindi lamang ibig sabihin ay kapatawaran na kayang ibigay sa atin ng Diyos. Ang awa ng Diyos ay nangangahulugan din ng kanyang walang hanggang kabutihan para sa atin. Kaya nga po sa unang pagbasa, napakinggan natin na ang awa ng Diyos na nararanasan ng kanyang bayan, ang awa ng Diyos na kinakailangan po nilang pahalagahan. Dahil ang awa at habag ng Diyos ay buhay o buhay ang siyang naging kabayaran. Sa Ebanghelyo, ito din po ay tungkol din sa awa at habag ng Diyos. Nang kumain ang mga alagad at tila baga parang binaliwala pa ang batas sa araw ng pamamahinga.
Malamang iniisip natin, gano'n naman pala. Pwede palang mag-violate ng law. Heto nga't si Jesus, pinagtanggol pa ang tila baga pagbabalewala ng kanyang mga alagad. Hindi po. Kung ating titingnan, there is a reason behind a deeper reason why Jesus allowed His disciples to eat during the day of the Sabbath. Sapagkat para kay Jesus, oo, mahalaga ang batas. Pero ano nga ba ang siyang kahulugan ng pagsunod natin sa mga ito? Meron po tayong mga taong tinatawag na legalistic. Mas mahalaga yung sumunod sa batas, pero nakalimutan yung ugnayan sa kapwa. Mas mahalagang ipatupad ang tradisyon, pero nakaligtaan naman ang mas maging mabuti at mabait sa bawat isa. At ito po ang siyang ibig sabihin ni Jesus. Ipinagtanggol ang mga alagad na kumain sa araw ng pamamahinga, hindi upang sila'y konsintihin, kundi ipinagtanggol ang mga alagad sapagkat nakita ang kanilang pangangailangan. Sa madaling salita, awa at habag ang dahilan kung bakit hinayaang kumain sa araw ng pamamahinga. Ito rin po ang siyang paalala sa atin. Kung hindi po dahil sa awa ng Diyos, wala tayo ngayon dito. Kundi dahil sa awa ng Diyos, nasaan po kaya tayo? Nabubuhay tayo araw-araw, hindi dahil tayo ay mabait. Tayo'y nabubuhay araw-araw at hindi pa pumapanaw dahil sa awa at habag ng Diyos. Kaya't ano po yung hamon sa atin? Ang awa na ating natanggap, ang habag na ating naranasan, ay siya ring awa at habag na ating ibabahagi sa kapwa. Naawa ang Diyos sa atin kahit paulit-ulit ang paggawa natin ng masama. Patuloy na nahahabag ang Diyos sa atin kahit napapako ang ating bawat pangako. Walang hanggan ang kanyang kabutihan kahit sukdulan na ang ating kasamaan. Kaya nga po, huwag po sanang dumating yung panahon na magiging sampu-sampera na lamang yung awa na ating nararanasan. Kaya nga po sa mga matatanda na naririto, no, balikan natin yung aking halimbawa. No? Pag po kayo ay magmamano, kahit kayo ay matanda, kahit sa pari, parang sinasabi niyo, kahit matanda ako, kailangan ko pa rin ng awa ng Diyos. Kahit mas may edad ako sa iyo, hihingi ako ng awa ng Diyos sa pamamagitan mo. Kaya kung meron man tayong aral na matututuhan ngayong araw na ito, no? Sana huwag na nating gawing halimbawa o i-practice, magbe-bless ba ako sa iyo? Kasi mas matanda naman ako sa iyo.
Wala naman po yan sa edad, wala po yan sa katandaan, kundi sa ating kahandaan na magpakumbaba, na maranasan ang awa at habag ng Diyos para sa atin. Kaya sa ating pagpapatuloy ng pagdiriwang, ipagdasal natin ang awa na patuloy natin nararanasan mula sa Diyos ay siya ring awa at habag na walang sawa nating ipagkakaloob. Amen.